Hi guys! So normally, nagpapadala talaga kami ng mga cargo shipment sa Cebu kapag kailangan namin ng mga materials na ipadala sa mga installers namin doon, like right now. So I know, nag-search ako sa YouTube, walang tutorial kung paano magpadala ng cargo, yung walang tao sa eroplano. So we're going to Terminal four Cargo. Let's go guys! Sa Cebu Pacific tayo nagpapadala normally dahil yun ang pinakamurang cargo airplane na pwede nating padalhan. Bago ka makapasok dito sa cargo terminal ng Cebu Pacific, you need to provide an I D. Bago ka makapasok sa gate, bibigyan ka na nito. Ibigay mo ang I D mo. So, ang kailangan natin, pera para pamasahe sa ating cargo na ipapadala at yung ating ipapadala. At saka yung address ng pipick up at pangalan. So dito, kikiluhin. Ilang kilo?
Seven.
seven kilos lang.
Na ano.
So after mong bayaran, ayan yun. seven kilos. And yung babayaran daw natin ay seven hundred seventy-three. Sorry, so ito yung binayaran namin. seven hundred seventy. Going to Cebu. Guys, tapos na tayong magpadala ng ating cargo going to Cebu. Do you know that it's seven kilos pala nung kinilo nila and nagkakahalaga siya ng seven hundred seventy-three pesos. So meaning, nagkakahalaga ng one hundred pesos per kilo approximately ang cargo natin. So yun guys, kami hindi kami nag-book online. Dumiretso lang kami dito sa cargo terminal airport, ter- Terminal four. So, pwede naman pala. So guys, tapos na tayo magpadala ng cargo sa Terminal four. Ganun ang ginagawa namin kapag medyo hinahabol na namin yung time na kailangan ng maipadala. Kasi kapag sa mga to go or sa barko, it takes two to three days or L B C. Unlike kapag sa mga cargo, same day or kinabukasan nandun na sa papadalhan. So yun lang guys. So we were able to give you um, some informations whenever you will be needing to padala to somewhere. So yun lang. Just follow our vlog and our page, Just Cristina. Follow up for more info. <laughs> Bye guys!